Nga, mene ashtan. Ha. Aku minau. Ara akut sa kamera. Nanong nangutin aku diro. Simen matkaon. Ha. Namin matkaon. Ngorot Iyo ngeponpon. Pakita. Ayan. Nga, ngepon na wala fa all thank you conce bibi nah akak nah hater sita yang itu deh eh balik bang ekak ha wala mana deretang tek irisin mode per bibi dia ni kucing mama oi dia ni kucing mama itu si bibi mama bibi Kung saan nung naabot ko dahil sa baby bear Amo nga natampun lakas si yung mama baby Uy, doi lag na yung baby Mahapit ka magduha kasi mana din to say mo Papa baby, kung baby pa ni mama baby Uy, uy Doi lag yung din si mama baby Uy, lablog ka Hey, ikaw, baby, love, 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 mama, dele. Ah, lagi nama si boy, mama, baby, baby, ang anam ni ka. latapa papa, baby, larga, lat. Uulog ni, baby, uy, uy, tali, baby. Love, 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 baby, dele, na, ikaw, si dim, dim, baby, ah. Love, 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 dim, dim, dim baby, ah. Ay, hmm. Ah, banag, banag. Eh. Ah, banag, banag. Ah, banag,

Siya ang nawawala mong kapatid. Hindi mo ba alam yun? Ha? Hindi mo ba alam na may kapatid ka? Siya yun. Yung nasa camera, baby. Gano'n, baby. I'm not ignorant, eh. Alam kong ako yan. Kasi, kung anong ginagalaw ko dito, yan din ang ginagalaw niya. Kaya, salamin niyan. Hindi mo ako maoto. Dahil ako yan. Yung nasa harapan ko, ako yan. Pero itong kinakagat ko, siyempre hindi ako to. Uh, tulog na, oh baby. Aston, alam mo ba namimiss kita Aston na? Uh, ha? mo ba namimiss kita Aston? Ha? Uh, ilang araw pa ding nawala Aston? Ha? Uh, uh, ha? Aston, namimiss mo ba ako o hindi? Eh, yung mama mo, Ashton. Umalis na naman yung mama mo, eh. Hindi natin alam sa'yo kung saan... kung, sa, kung sa, kailan na uwi yun. Lumimiss mo ba mama mo, Ashton? Ha? Kasi, sure, hindi ka na-miss ng mama mo, eh. Awawa ka naman, Ashton. Hindi ko man lang pinuha ng mama mo doon. Then, kung kailan dumating ka na dito, siya naman ang pag-alis niya, Ashton kawawa ka naman problem na lang kita ito na hmm, hmm. yeeeh ah matangas lang. Lang ka man ah lang kalaway laway ang darap ka sige pa ka nasig ka pala yung kasi nang trick pan anong meron dyan? Yeah, nice and good. You're doing all. Thank you for watching, guys. Kita pun nak beras. lima putul lima lima selesai kita nak selesai tekan eh melula kono terusan <laughs> ini mm. mm. -E mesti kita terusan oh eh Aston belum main kami Aston lah terus nak at SM. Hanggang dito na lang. Imo kaluwa o? Oh. Thank you for watching. Isa ko ng kukumelon mo na. Kukumelon. Galing na yung kukumelon sa'yo mo. Sa'yo ko ako galing May ngipo na siya daw ay ikaw pa. Na. No, nang kapasin mo Kaluwa pa siya. lang <laughs> ginig pa rin mo Imo ba ba langaw. Galing nga nga. nga. sa self <todong> Sino na? Sino na? Sino na Sino? Na? Sino na? Hmm. hmm. ng camera baby hanggang dito na lang. Thank you for watching guys. Nagaka-malaya ako mga <todong> guys.